Alam niyo bang hanga ako sa mga taong mapagpanggap? Yung tipong sinasabi natin sa iba na kaya pa natin. Yun pala, ang totoo ay hindi na pala talaga. Yung tipong kayang-kaya ko yan lagpasan. Pero ang totoo ay parang gusto mo nang sumuko. Yung bang tipong kayang-kaya ko yan. Pero ang totoo, gusto mo na talagang susuko. Yung tipong sabi natin sa iba ay kayang-kaya ko yan. Kayang-kaya ko yan. Yung tipong walang-wala yan sa akin. Pero ang totoo, kahit ang totoo ay durog-durog na pala ang puso natin. Yung sinasabi natin sa iba na kayang-kaya ko mag-move on. Pero ang totoo pala eh, hindi mo na pala talaga kaya. Yung tipong okay lang ako. Okay lang yan. Wala yan sa akin. Pero ang totoo, nagpapanggap ka lang pala. Dahil ang totoo, hindi mo na talaga kaya. Hindi ka na pala okay. Pero gusto ko lang malaman mo na oo, ang mga magulang mo ay mahalaga, napakahalaga. Handang-handa silang kahit anong mangyari, ay nandyan lagi sila para sa'yo. Handang-handang tanggapin ka kahit anong mangyari. Lagi mong tandaan, ang magulang ay laging nandyan sa likod natin. Kailanman. Hinding-hindi yan sila mawawala sa atin.